Ilagay lang ito sa ating wallet at ito po ay magdadala sa atin ng swerte tungkol po sa pera. Malakas itong mag-attract ng pera at hindi na tayo maubusan habang mayroon ito sa ating wallet. Talagang siksik liglig ang laman ng ating wallet pag mayroon tayo nito. So ayan mga kaswerte, subukan mo itong pamamaraan na ito. Ito po ay magdadala sa atin ng mabilis na katuparan ng ating mga kahilingan. At kung bago lang kayo sa aking channel, huwag kalimutang mag-subscribe, pakiclick na rin yung bell button. Kumusta sa aking mga kaibigan? Kumusta na? Welcome again sa aking YouTube channel. At kung kayo man po isa din na mahilig sa mga pampaswerte at gustong umangat sa buhay, guys, totoo lang po, marami na po tayong mga kaibigan no, na gumanda yung buhay, nagkaroon ng katuparan yung mga kahilingan nila dahil po sa mga sinishare po natin ng mga pampaswerte. Masaya ako doon na nababasa ko yung mga message nila, mga comment nila na nagpapasalamat. So ayun po, ngayong umaga po, kaiba na naman ang ating gagawin. Ito po ay humarap po tayo sa silangan. So, gawin po natin ito araw ng Martes or araw ng Biyernes. Mamili lang po kayo. Kailangan po umaga, alas 6 to alas 9. Mamili lang kayo anong oras kayo, anong oras nyo magawa yan. So, ayan, kailangan po natin ang silver coins. Ayan, isang silver coins lang, pwede na siya. And kailangan din natin ang cinnamon powder. So, ang cinnamon powder, ito po ay napakalakas talaga. Ito yung ating cinnamon powder. Napakalakas nito, mag-attract talaga ng swerte. Ito po, ito tungkol po sa pera. Usapang pera po tayo ngayon. Kasi ito po yung madalas talagang problema sa atin, no? Kasi paano po tayo makakabili ng pagkain kung wala nga tayong pambili. So, kailangan natin ito, yung mga gabay na ito, kung kayo man po ay naniniwala, para po umangat yung buhay natin, gumanda naman yung buhay natin, hindi na lang puro na lang kahirapan. So, kailangan din po natin, syempre, magdasal po tayo at manalangin tayo sa ating mahal na Panginoon. Yun po ang pinaka number one sa lahat. Taimtim na panalangin, tuwing araw po yan natin gawin bago tayo, paggising na pa lang sa umaga, magpasalamat na tayo sa ating mahal na Panginoon na nagising tayo, na healthy tayo, isa na rin yan na swerte. At pagdating po sa gabi, magpasalamat din po tayo. Huwag natin kalimutan talagang magpasalamat. Salamat Lord, dahil sa buong araw na binigay mo sa akin ng protection kasama ang buong pamilya. At yan, nakakakain kami, nakakabili kami ng gusto namin. Yun mga bagay na yun guys, napakalaki na yan pasalamatan natin sa ating mahal na Panginoon. No? Swerte na yan sa atin, na buo yung pamilya natin. Malayo tayo sa mga sakit at disgrasya. Napakalaking swerte na yan. So, ito po ngayong ating gagawin tungkol po ito, usapang pera tayo.
Paano natin mamagnet or ma-attract ang pera, no? Una natin gagawin, maglagay tayo ng isang ganito lang, guys. Yan, isang ganyan lang na cinnamon. Lagay natin sa plastic na silupin. So, kailangan talaga natin yung clear plastic, guys, yung sa mga plastic ng ice or yellow. So, ayan. Pagkatapos po dito, ayan, hawak-hawak na po natin ang ating cinnamon kasi ito po ang ating kasama sa ating barya. So, ang barya naman po, ilagay po natin dito. Bago natin siya ilagay, mag-wish po tayo dito sa, humarap tayo sa silangan, humarap tayo sa araw. Kailangan guys, sa araw kasi, ang araw kasi, yan po ay nagdadala ng liwanag sa ating mga pangarap. Nagdadala yan ng katuparan. Guys, honestly guys, ginawa ko na yan kahit nung maliit ako. Lagi akong nakahangad sa araw. Yung kinakausap ko yung araw. Yung lahat ng wish ko, natutupad talaga. Promise, subukan po ninyo ito. So, ayan, humarap kayo sa silangan. Humarap kayo sa araw. Ayan, kailangan nakaharap yung mukha ng tao sa inyo. Ayan. Yan. So, mag-wish po kayo dito. Taimtim na wish. Kailangan diretsuhan na. Pag nag-wish kayo, diretso na. Huwag nang pasikot-sikot pa or pa ano-ano pa. Diretso na. Mag-wish ka na sa pamamagitan nitong barya na ito at sa cinnamon na ito, magbago ang buhay. Magkakaroon ka ng magandang sasakyan, bahay, magkaroon ka ng bahay, magkakaroon ka ng negosyo na yun po ang magbibigay sa inyo ng pagbabago ng buhay. Yun po ang ikayayaman mo. Maganon pong mga usapin, no? So pagkatapos po, kailangan po, pag ginawa mo ito, kailangan isipin mo, kailangan pag nag-wish ka dito, isipin mo na, pag pikit mo pa lang ng mata, para nakita mo na yung sarili mo na nakatira ka sa malaking bahay, magandang bahay, magandang sasakyan, maraming pera na dumating sa'yo. Ganun po ang gagawin mo. Sa pamamagitan po ng ganyan, na-attract mo yung law of attraction, yung talagang na-visualize mo yung na-attract mo. I mean, na diretso na, yung parang na-feel mo na na ikaw yung nakikita mo, parang nakita mo yung sarili mo na nangyayari na lahat. Pagkatapos po, ilagay lang siya dito sa ating cinnamon. Ayan. So, ayan. Ganyan lang siya. Ayan. E, tapos po, ilagay mo siya sa iyong wallet. Yan. Kahit anong mga isubukan mo, kahit saan ka magpunta, mabilis yung pasok ng pera. At ang gagawin mo po mga kaswerte, tuwing umaga po, humarap po kayo sa silangan sa loob po ng 7 days. Mula nung ginawa mo ito, halimbawa ginawa mo siya ng Friday, every day humarap ka, pagising mo sa umaga, humarap ka sa silangan, humarap ka sa araw, kausapin mo ang araw.
Yung ano yung wish mo doon sa paggawa mo noon, yun din ang banggitin mo. Bigyan mo ako ng pagbabago sa aking buhay na mula sa araw na ito, ibigay mo sa akin na magkaroon ako ng kasaganaan sa buhay kasama ang pamilya, malusog na pamilya, good health sa pamilya, yung mga ganon po. Tuwing umaga mo siya gawin, kausapin mo yung sinag ng araw at sabihin mo, ibigay sa kanya, makamit mo yung dumating sa iyo yung pera na gusto mo, na magkaroon ka na, yun ang dahilan na magbago ang buhay mo, makakabili ka ng gusto mo bibilin, makakatulong ka sa mga nangangailangan sa iyo, yung mga ganon po. Kayo na po, guys, bahala, no? Basta every morning po, 7 days mo siyang gagawin. Yan, pagkatapos ng 7 days, ayan, ano lang, relax ka na lang, and trabaho ka, continue kung ano yung ginagawa mo, huwag kang masyadong mag-stress na mag-isip ang tagal dumating ng mga wish ko. Huwag po niyong i-force kasi the way nga isipin mo yung ganun, magkakaroon ng negative ang impact noon, lalo siyang lalayo. So, kailangan, ano lang, relax ka lang, dasal lang, tuloy-tuloy ang dasal. Lord, ibigay mo sa akin yung ganun, Lord, please po. Yung mga ganun, no? So, yan lang po guys ang aking mai-share sa inyo at subukan po ninyo itong pamamaraan na ito. Ito po makakatulong sa inyo. At maraming nga salamat sa lahat po na nanonood at nagsubaybay sa ating mga upload, mga videos natin. At i-apply po natin ito sa ating mga sarili kaswerte. Kailangan lang po talaga, pag ginawa po natin itong pamamaraan na ito, nasa good condition po tayo. Ang ibig ko po sabihin, wala tayong iniisip na problema ngayon. Yung para bang, kung mayroon kayong problema, mag-inhale, exhale lang muna kayo. Relax mo yung sarili mo para mag-absorb sa iyo yung gagawin mong pampaswerte. Ayun po guys, maraming salamat po. At kung baguhan lang kayo sa aking YouTube channel, please po, subscribe na at pakiclick yung bell button para ma-notify kita sa susunod nating mga video. Maraming salamat everyone. God bless po. Ingat kayo palagi. Bye-bye. And mega love shout out sa lahat po. Bye-bye. Ingat-ingat.